Naway ay maalagaan mo siya ng mabuti, syempre hindi mawawala dyan ang sakto formula.
Yun, sakto formula.
Isang araw ay naisipan ko palang kainin ito.
Tetasingin na natin, Daniel. Tayo.
Sinimulan ko nang mag-search sa YouTube.
Paano maging tanga? Ay, hindi. Paano maging magluto ng ano, ng surprise?
Nung napanood ko ito ay napakadali lang, hindi ko kasi maintindihan yung nakasulat doon sa pakete. Meron nga pala pinapatanggal sa akin si Tampo, yung pala isang tinik. Grabe, hindi ka pa nga kumakain ay natinik ka na agad, baka nilagay mo lang yan. Nung pinakita ko nga sa kanya, aba anong nangyari sa'yo? Naging dugulugin ka na. So balik na tayo sa istorya, ito na nga ay titingnan natin yung mga laman nito. Ang unang nakita ko nga pala dito ay isang tubig. Pagkatapos noon, ito naman yung nakita ko. Ito siguro yung bigas. Pinipisil-pisil ko mga katampi, bigas nga mga katampi kasi may nakalagay din na instant rice. After that all ay bubuksan natin to na sa ibabaw. Ito nga pala yung laman niya, isang kutsarang nababale, suka, toyo, and then yung mga gulay-gulay na natuyo. Parang pansit canton lang nga, ito yung pinakaulam niyan. Napakahusay naman na naka-evento nito. Ito na, ito na yung pinakaapoy niya mga katampi. Yan, kumuha daw ng tubig. Tapos ayan, excited na nga si Tampo. Dahil excited si Tampo, siya na nga ang magsasaing. Unang testing niya mga katampi ay nakamali pa nga siya. Yung nilagay niya yung ulam, tapos yan nilagay na nga yung bigas and then tubig. After that all, akala mo napakahusay siya. Ayan o, nilagay na nga yung mga seasoning. Yung tipong excited lang magluto pero hindi pala kakainin. Inilagay ko na nga itong supot na apoy at lalagyan daw ng tubig. Ayan mga katampi, hintayin natin kumulo. Ayan, tinakpan ko na. Grabe, ayan, tatakpan na natin. Hindi pa nga naluluto para gusto ko nang kainin. Syempre, mas excited sa akin si Tampo. Ito na nga mga katampi at kumukulo na, tumuusok na talaga. After that all, ay hinahalo-halo ko na mga katampi at titikman na natin yung unang vibe. Ayan, good vibes talaga mga katampi. Syempre, ten over ten sa akin. Ito naman ay papatikimin natin kay Tampo. Ayan, hinihipan niya nga. Excited na nga ako ipatikim kay Tampo. Parang nagustuhan niya. Nagulat nga siya sa kanyang kutsara. Ayun, nababali pala. Bigla siya napatulala, hindi niya alam kung bakit. May bumisita nga pala dito si Aya Potpot. Ayan, may dalang bike. Tapos may pumunta naman dito si Patpat nang hihingi ng pandikit. Didikatan niya kasi yung mga rep tab niya na tigli limang piso ang butas. Kaya naman bibigyan natin siya at ilalagay natin sa plastic. Ito na nga pala yung panahon para ibigay natin yung Alps one na inakay para sa deserving nating followers. Swerte ng deserving natin na followers na pagbibigyan natin ito at alagaan niya ng mabuti. Excited na nga siya kunin ito kahit kakunti pa yung balahibo mga katampi kasi naman nakaka-excite talaga. Sa akin palagay, pwede na yan, pwede na yan turuan kasi yung mga Alps one ay magagaling sa mga tricks. Syempre, sasamahan natin ng sakto formula. Ano ba hinihintay? Tara pumunta! Kasama ko nga pala si Tampo dito para tagahatid ng ibon. Kaya naman Paalam, Saint Joseph seven. Ito na nga ay pupunta na nga kami habang naghihintay dito mga katampi ay kumain na ako ng kamyas. Tikman na natin to kasi favorite ko to nung bata. Binabawi ko na, hindi ko pala favorite yan, kay Asim. Nandito na ang solid followers natin mga katampi. Nakikita ko sa kanya na sobrang saya niya kasi mag-aalaga na siya ng Alps one. Sana maturuan niya na mabuti. Ipinakita ko na nga sa kanya yung Alps one mga katampi. Ayan o, hinawakan niya and then titingnan niya na mabuti. Pero bago ang lahat ay bibigyan natin ng sakto formula.
Yun, sakto formula.
Siyempre, pag may ibon, may kasamang dapat saktong formula.
Salamat po, sakto formula.
Mamimili ulit ako kung bakit gusto mo mag-alaga. Paalam!